Shelo, kain ka na, bibi. Kain na, Shelo. Shelo, kain ka na, Shelo. Tingnan mo, sarap ulam ni Shelo ko eh, oh. Ang sarap ng ulam eh, oh. Kain na, bibi. Sige na. Shelo. Kain na. Tikim-tikim lang naman ang ginagawa eh, oh. Pag nagyas si Papa, ang lakas mo kumain. Kain na, Shelo ko. Sige na, Shelo. Kain na. Shelo ko. Ala. Anong gagawin natin, Shelo? Hindi uuwi si Papa mo mamaya. Malayo si Papa. Hindi ka pa rin makakain mamaya. Sige. Oh, bilis na. O, kain na, bibi. Kain na. Huwag na maginarte. <laughs> Ay, naku, Shelo. Naiiyak tuloy ako sa'yo. Naiiyak ako na natatawa. Arte eh, oh. Pag wala talaga po si Papa niya, ayaw niya talaga kumain. Tulad nung ano, nung gumagawa nung gumagawa ng bakod. Ilang araw po gumawa si Fernan, apat na araw. Apat na araw din siyang hindi kumakain ng tanghalian. Tapos, pagdating ng gabi, ang lakas-lakas naman kumain. Ah, tignan niyo po ah. Lips! Ay, Sarah, huwag ganyan. Ulitin po natin, alukin natin. Kain na, bibi. Shelo ko, kain na. Sige na, oh. Ayan, oh, may baboy naman eh, oh. Sabihin niyo po hindi masarap tong pagkain niya. Ayan, oh, ang dami nga nakaabang eh, oy. Ay, pero nagagalit po siya, oh. Ayaw niya ibigay sa iba. Makakainin po natin si Shelo. Kain na, bibi. Tingnan niyo po, kahit anong pilit ko, kahit ibaba natin dyan. Kain na, bibi. Kain na. Hmm, hindi niya po pinapansin. Kasi may nag-comment din nun, bakit hindi ko daw ibaba, pa- paano daw kakain kasi hawak-hawak ko. Ayan po, binaba na po natin. Ayaw niya pa rin kumain. Hawakan naman natin, itutok natin sa kanya. Oh, kain na, bibi. Kain na, Shelo. Shelo. Oh, ayan po, oh. Nakatutok na po yan, ha. Oh, kain na, Shelo ko. Kain na, Shelo. Shelo ko, kain na. Ayan po. Ayan po si Shelo, ayaw niya talaga kumain. Si papa niya kasi hindi pwedeng hindi aalis. Gawa nga po ng namatay yung kanyang tatay. Sa huling sandali gusto niya makita yung kanyang tatay.
Pero ayan po, ayaw ni Shelo kumain. Kaya sabay-sabay po tayo manawagan na sana umuwi agad si Papa Fernan nila. <laughs> O, tingnan niyo naman po, ayaw. Wala, iniwan talaga ni Shelo yung pagkain niya. Bibi, sa anak mo to? Solo, kay Shelo to. Kanina umiiyak siya. <laughs> Naaawa tuloy ako. Tingnan niyo naman po yung hinanda kong ulam sa kanya, oh. Ayaw niya talaga kainin.